Yan mga farmer, may dinaanan lang tayo dito na ano, magpapaturok. Ilan po yung baka? Ilang baka po?
Ando sa dulo. Hindi pa lang yung pinanggalingan nyo.
Meron. Layo din ha. So, tatabaan ho yan.
Oo. 3 buwan na yan eh. Yung pagkabili.
Magkano po ang kapital niyo dyan?
70.
70.
Ang payat ng dati. Hindi ko na nga lang ng page.
Ay, isa.
Di na pa ito, dito na. Kahit dito na lang. Eh. May ila po yan, isa.
Dati bago bili, yan ang nahahawakan.
Oo, yan ang may, oh, yan.
<clears throat> Yan sa umailap ay nagbabalik.
Tapos na mga farmer. Dalawang baka. Malaking baka na to. Nasa 80 na siguro to. Ganda ng katawan. Dito na pa. Hey!
Hindi marunong magtutrok yan eh. Mahirapan.
Malaki-laki na ho eh.
Oo.
Wala pang ipitan. Sa San Pablo yan eh, 27.
Kaya tinuro mo ngayon?
Tinuruan ko nung isang araw.
Ayaw nga, kita ko nga sa vlog mo eh.
Oo.
Ang dami.
San Pablo.
Tite?
27.
Dami.
Mga Masbate pa yung iba ho.
Ayaw. Ay, yung mas bati ano.
Nagwawala.
Nagwawala.
<laughs> May koral naman ho, kaya mabilis.
Ayun lang, magkano yung tama
Pwede na rin ho yung pambaboy, mahal-mahal lang ho.
Ayaya? Layo-layo din pala. Pero,
Ano yaya?
Mga siguro pa ko lang isang oras pa.
Batangas yun naman yun eh.
Kaya nga.
Ano?
Ayaw.
Tabi ng San Juan ho.
Oo.
Kami pumunta dyan yan eh, layo. Eh, galing yung yan, ano, kaya sa bundok eh, ano?
Ah.
Kahit sa bundok eh.
Oh. Ah, saan ho rin nasuot?
Oo nga eh, kita ko sa mga, <laughs> kahit sa mga batuan eh.
Ano kayo natrabaho?
Ha?
Ano kayo natrabaho ngayon?
Sana ko sa palengke.
Ah.
Kamitan.
Ano po yung pangalan?
Rica. Rica yung aking naka doon.
Ayon sa Facebook po ninyo.
Oo, Rica Viloria. Okay, salamat ah.
Ako si Jimwell ho ako. Apo.
Ah, Jimmy.
Salamat din po.
Sige, salamat. Okay. Thank you.
Tapos na natin yung pagtuturok mga kaparmer. Ako ay uwi lang ako sa amin. Bibili muna ako ng lubid at yung aking lubid ay ubos na.
A few moments later.
Ay, ako, traffic. Dito po tayo bibili ng lubid. Isang roll yung ating bibilhin na number 20.
Ng network. Oh, sorry.
20 isa.
Number.
20.
Paano ko malupay ka, malupay ka. Pasok po ito, papakita ko lang.
Isang buo. Ah, pasok ako?
Ah, wala size.
20.
Ano nga, wala po kasi boss na ano, hindi naman ako sa pag-ano sa inyo. Wala akong makukuha ang 20, wala akong madalang 20 kay Kuya Jong.
Ay, ano yan?
Ano po eh, ano, malaki ang pagka-18, tapos naman yung numero 22 naman, maliit ang pagka-22. Ibig ko sabihin ho, kung ang presyo namang inaano ho ninyo, halimbawa nagustuhan niyo 22, ikakapit ko ho sa presyo ng 20, yung basta, kunti lang.
Ah!
Ilang metro yun, kuya?
200 ha.
Ah, 200 metro. Bakit mayroong mataas? Ilang metro ang ganun?
Iba ho yun, yun yung mga pambuko. Yan kasi taas.
Ah, yan. Ito.
Natanggap ka ng Gcash ba?
Wala akong Gcash eh.
Wala.
Oo. Wala namang problema ang ano. Kulang ka pera mo.
Bakit?
Titignan mo muna kung saan.
Itali kaya? Itali kaya? Baka may karga na. Kahit saan?
Nagbablock ka agad din sa barakahan. Sa atin, sa Lucky Day.
Hindi, sinatalungan daw. May trabaho ako. Pagka may panahon lang ako, hindi ako
Ah.
Ito mo nga naman si Kamangyan. O, tama, ang dami ng gasolina nito.
Eh, ano na nga lang.
kamangyan.
Kauna-unahan ko nung ako'y, ano pala, na vlogger. Boss, salamat ha. Ingat.
Ah, salamat din.
Ah.
Uwi na tayo. Ayan, itong tindahan na ito ay matatagpuan lang dito sa Candelaria, Quezon, malapit sa Riles, sa may bayan, sa may palengke. Tindahan ng lubid. Boss, salamat.
Ingat ha. Pasensya ka na.
Oo.
One eternity later.
Yan, ngayon po ay nandito na tayo sa amin. Pero may nagpapaturok ulit at pupunta natin. Ano lang daw, maraming garapata. Ivermectin ang ating tuturok siyempre. Ayun lang naman, ivermectin ang gagamitin natin dahil yun lang naman ang sinabi. Malapit lang ito. Kabilang bakod lang. 6 na baka, mga kaparmer, ang ating tuturuan dito. Mga babae pala to, no? Mga lahok-lahok.
Syringe.
Meron. Alin ka daw maraming garapata?
Hindi naman pwedeng, aray wala naman. Yung iba medyo wala naman. Ay pagka daw nag, ano, sabi ni Busing, lahat na. Paano maghahawa-hawa lang. Eh, bagong dating yung dalawa, eh, galing Lipa.
Dumalaga. Magkano kaya kuha dyan?
30, isa.
Ano mo?
60, dalawa. Yung brown. Aray na may 35, aring puti niya rin.
Kaninong sino?
Yun naman, 65 yata yun. Dalawa din yun eh. Bago may isa pang barako din eh. 35 din.
Mga dumalaga. Bisiro.
Dalawa barako. Eh di, lahat din at lilipat-lipat lang ako to ano.
Kanino kaya nabili yan?
Sa Lipa?
Sino kayang pangalan? Ano kayang pangalan?
Ayun nga, hindi ko lang naitanong.
Kanina lang yan binili? Kahapon lang?
Oh, ari, ngayon lang rin dalawang brown. Ngayon lang dumating, kani-kanina. Ayun namang iba yung mga isang buwan ng pagitan.
Puro babae yung iba, no? Mga ano?
Oo, apat ang babae.
Mga native.
Tingin mo native kaya yan?
Native yan.
Cross.
Native. Galing ano yan eh. Mga galing Pangasinan yung mga baka ngayon.
Oo.
Pag mga galing Lipa, galing Pangasinan yan.
Ay, sa online lang bumibili yung may-ari niyan eh.
Hindi nagpunta.
Hindi. Iniaalok lang sa kanya ng mga kaibigan niya.
Paano kaibigan?
Yung Kontak niya. O, ari.
Mga ahinte.
Mga ganun, naalok lang sa kanya.
Ari mga 2 taon para eh.
Bago maging ano, inahin.
Sabihin natin sa taon kalahati. <clears throat> Meron pa ba mga ano pa lang ari? Baka mga kung sa normal na laki ng baka, kung medyo malahi-lahi na, ay mga 3 months pala, 2 months.
Oo.
Pero sa native, ito yung mga baka mga 7 months na.
Wala eh, walang alam sa baka yun eh. Kahit ako, hindi ako kukuha niya eh. Siya naman ang umano eh. Anim yan.
Sino may-ari niyan?
Yung narinta diyan. Sa lupa ni...
Ah, narinta lang.
Oo, narinta dyan sa lupa ni Kuya Makmak. Dami ding aso diyan.
Oo.
Malalahing aso.
Malaki. Ari na lang, gagamitin natin maliit na panturok at maliliit naman pala ang baka na. Kaya-kaya na na rin yan. Diyan kayo ng mga taga ano eh, mga nagbebenta sa online. Ayun eh, pagka sa picture ay lalaki niyan. Oo.
Sa picture nga, ang laki nga sa picture. Akala mo talagang mga Brahman nga naman eh.
Pagdating niyan dito, yun ako.
Sa aso nagtuturo ko rin.
Ano ga sakit ng aso mo?
May mga garapata din.
Alay, pareho lang yun, gamot na rin.
Parang ganon. Yun na.
Ah, siya.
Malaking bagay na yun.
Tatlo na lang. Saka yun internal na rin ho yun eh. Internal. Pati loob. Hindi na tayo magpupurga. Masakit yata ano.
Oh, mainit kasi yun.
Mainit.
Mainit yun sa balat. Kaya ganyan yun.
Dapat pala yung umaga ano.
Hindi, mainit yung gamot.
Oo, medyo matay. Ano kaya? Hindi kaya delikado yun?
Mabait yung isang yan.
Hindi eh. Tingnan mo rin, subukan mo rin. Napaamo ko na rin. Ang una hindi ko mahawakan to eh.
Babae din ano.
Pinaliguan ko nung baulilay. Yan, nagkaganyan na. Nung pinaliguan ko ng baulilay. Naglayasan yung mga nakatira doon.
Imon-imon yan.
Ano bang tawag dyan?
Imon-imon.
Imon-imon dyan. Kala ko may pinagbahay ng kuto.
Imon-imon yan, makati yan.
Oo. Pinaliguan ko ng ano, baulilay. Pinaliguan ko. Aalisin ko pati yung hikaw sa tinga, yung ganyan, yung tagging oh. Nagsugat eh. Alisin ko na rin. Pupunta doon. Pero saglit lang ha, alisin ko na rin yung tagging yan.
Ii.
Nagsugat na yung tenga eh. Ayos na ba? Ayan oh, aalisin ko na yan.
Okay na.
Paano alisin yung tagging na yan?
Kutsilyo lang yan.
Hindi ba ganyan yung nakalaklang?
Kutsilyo ang pantanggal dyan.
Tantay mo lang ha, tatanggalin ko lang. 400 lang ba?
Sige na, Mike.
Ayos na.
Sugat eh.
Oo eh.
Combinex ang gamot dyan.
Anong gamot?
Combinex, pang spray.
Combinex. Combinex, Combinex.
Hugasan mo rin.
Ano yung Combinex? Parang alcohol?
Spray lang, pang spray.
Pang spray.
Hugasan mo muna yan, Mike.
Sirita na rin natin.
Ako nang mag-ano, Jermel, ng lobid. Ano, alcohol?
Hindi ako lalangawin yan eh. Oh, ayun na.
Yung pinaghikawan, no? Masama ang pagkakaano ng tama ng hikaw. Ano bang tawag doon? Tagging?
Girtag.
Cure tag. Ayan, nilagyan na niya ng alcohol. Ay, nilagyan na naman niya.
Sinasabing na-scam. Na-scam ang may-ari. Walang kaalam-alam sa baka ay basta na lang bumili. Ari, napakarami siguro ng dinaan ng ahente nito. Kaya ganito.
Ito daw yung lalaki. Sabi eh, barako daw. Yan, yun daw yung pinakabarako nila. Naku, ayan. Pag gusto nyo na maigi ka-farmer, kung talagang pambarako ang quality ng itsura. Pero talaga native ito. Uy, magsabid na pala yung bait. Ayan yung baka. Naturukan ko na.
Turukan mo na.
Ay puro Tagalog.
Ano kayo? Baboy?
Baka.
Baka ilang ulaw?
6 na ulo. Ah, mamahal na bili. Ay, gagayang kalaki.
Gano'n.
Malaki na konti, konti, konti lang.
Gano'n bilay?
Bay, meron daw 34 eh.
Oh, mahal noon.
Tingnan nyo.
Mga lalaki? Babae.
Dalawang lalaki, apat na babae.
Tanga na, mahal ang bakang yaw.
Ala, tingnan nyo.
Ha?
Tingnan nyo. Ah. Baka may anong diferensya.
Ha?
Siguro yung mga tagkikin sila ngayon.
Ha?
Baka mga tagkikin sila ngayon. 18.
Alayo, yung aking pinagbili ko lang, 10.
Oh.
Malakala, ano ba kaya ko lang pinagbili ko, ano ko, duha nga nung inahay, papalasta na.
Ah.
Sige, lugay na kapil sa akay.
Bakit?
Pumalasta eh.
Ah. Ala.
Anong mga kulay?
Ala, mga kulay pula. May dalawa namang kulay puti.
Mga Tagalog.
Tagalog, lahat Tagalog.
Bumili no.
Ay sa online binili, hindi pinuntahan na eh.
Ha?
Hindi pinuntahan, siguro. Eh, baka sa picture lang nakita.
Tangan dumali no. Hindi ako eh. Nako, kung ari nga ay nga rin. Pero may hindi pagbibili na kay Kinsi, ari nga isa kong ari. Tayo isa kong biro mo malaki yung malaki nung pinagbilog, yung maliit pa naman din na yung isa.
Sabi ko inaantay mo mangande. Pabababahan mo, 9 na buwan.
Nako, kailan pa yun, bago maganda ang baka 3 taon.
Oh. Ay, yun naman eh, yun ay Tagalog eh, mga 2 taon, pwede na yun.
Eh, yun ay pagtagalog.
Oh. 2 taon, plus 9 na buwan, plus 7 buwan pang iwawalay pa yung bisira kung magtutuloy.
Ay, ang baka pag nanganganay, mayroong kulang-kulang na 10 bago manganak.
Ay ubos. Ang ubos ang 3 taon na mahigit daw.
Ay, puro bakante na ngayon tinurok. Akala ko paturok pa raw ng aso.
Wala, hindi naman daw maano. Wala naman daw kutong aso. Tingnan niyo yung baka daw, na makita na niyo yung tsura.
Ala.
Mga Tagalog. Ayan mga kaparmer, nasa ano na tayo? Sa amin. Pauwi na tayo, tayo napapunta na naman. Sa aking tiyuhin. Ganito-ganito lang naman din sa amin. Pag hindi baka, baboy, kambing, yun lang dito ang mga alaga namin. Ay bibihira naman dito ang kalabaw sa amin.
Ayan, tayo gagarahe na. Hanggang dito na lamang ho. At happy farming sa ating lahat. Ingat po kayo at God bless sa ating lahat. Ayan, salamat po.